Sa unang pagkakataon, tumakbong S K Chairman sa Barangay West Quirino Hill si John Ray. Laking pasasalamat naman ito nang manalo siya sa halalan.
So though I also served already since um, uh, I think I was ten years old. Uh, we were the child representative for uh, Barangay Council for the Protection of Children. Then we became an active member of the K K. Then during the, la- the previous term of the S K, um, naging active naman tayong member ng S K and eventually naging S K secretary tayo.
Isa lang si John Ray sa one hundred ten S K Chairman na dumalo sa S K Mandatory Training na inorganisa ng D I L G at COMELEC. Ang aktibidad ay nakapaloob sa Republic Act ten seventy-four o mas kilala bilang S K Reform Act of twenty fifteen. Layon nitong masanay at maihanda ang mga S K Chairman para sa kanilang pag-upo sa posisyon. Kasabay din sa mandatory training ang paghahalal nila ng mga bagong uupong opisyal ng S K Federation. Sa isinagawang halalan, inihalal ng mga S K Chairman si John Ray bilang S K President matapos nitong makatunggali ang tatlo pang ibang kandidato. Sa kanyang pagkapanalo, ibinandera na nito agad ang kanyang plataporma.
We just made a framework which we call the SMART Agenda. And in this framework, we go for letter S, sali lahat, sama lahat. Letter M, mental health empowerment. Letter A, all for one S K. Letter R, regreening Baguio. And letter T, transparent governance.
Si John Ray ang papalit kay outgoing S K President na si Councilor Levy Lloyd Orcales.
As representatives of the youth, it is expected of them to pass laws for the benefit and protection of the youth. Mga activities na hindi lamang pang basketball tournament, pero para sa youth development according to their plans under the new S K Reform Law. So importante yung representa- representation nila sa City Council because they will be crafting laws for the youth for the next three years.
Uh, napaka-importante na magkaroon tayo ng uh, officers ng, sang, ng panlunsod ng Federasyon ng mga Sangguniang Kabataan, sapagkat ang president nito ay uupo bilang ex officio member ng Sangguniang Panlunsod. So siya ang magiging pinaka boses ng lahat ng mga kabataan ng Baguio City.
Maliban kay Mananeng, iprinuklama rin ang iba pang nanalo. Uupong Vice President ng S K Federation si Gian Francine Lampaz mula sa Barangay Fairview Village, Treasurer na si John Leo Marrero mula sa Barangay East Quirino Hill, Auditor na si Elias Pitok mula Barangay Luacan, Apugan, Jasper Bidos mula Barangay Luacan, Liwanag bilang Public Relations Officer at si Dazlin Atiwag mula Barangay Pinsao Proper bilang Sergeant at Arms.
Kahapon, isinagawa na ang turnover ceremony sa mga outgoing at incoming officials.
Nanggaling kasi sila sa grassroots talaga, uh, nagsimula sa homegrown talaga. So ang challenge namin sa kanila is kung ano ang nagawa ko bilang S K President, kami bilang mga outgoing S K officials ay sana mahigitan pa nila para sa kanilang mga uh, fellow youth sa kanilang barangay and of course to the youth of our city.
Plano namang magsagawa ng COMELEC ng special election para sa labing walong barangay sa lungsod na wala pang S K officials.
One S K!
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.